Estados Unidos ay nagpaabot na ng tulong para sa Pilipinas matapos nga itong sunod-sunod na pananalasa ng mga bagyo. Ang Department of National Defense naman tiniyak na mananatili yung $500 million na military grant ng Amerika sa Armed Forces of the Philippines sa ilalim yan ng liderato ng bagong administrasyon sa Amerika. May balita si Bombo Kelly Cordero.
Muling nagpaabot ng tulong ang United States sa Pilipinas dahil sa sunod-sunod na pagtama ng bagyo na nakaapekto sa milyong-milyong Pilipino sa buong bansa. Sa pagbisita ni US Defense Secretary Lloyd Austin III sa Pilipinas, sinabi nitong inatasan niya na ang US troops na makipag-ugnayan sa AFP o sa Armed Forces of the Philippines at tumulong sa humanitarian assistance operation sa mga lubhang naapektuhang lugar. Nagpaabot na rin ang opisyal ng dasal at pakikiramay sa mga nasawi at sa mga naulilang pamilya. Samantala, tiniyak naman ng Department of National Defense na mananatili pa rin ang $500 million grant na ipinangako ng US kaugnay sa modernization sa Armed Forces of the Philippines para sa 2024 to 2025. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., kahit pa magpalit ng liderato ang Amerika o sa ilalim ng liderato ng bagong talagang presidente na si Donald Trump ay mananatili pa rin ito. Matatandaan na noong Hulyo sa 2+2 ministerial meeting sa Pilipinas na pagkasunduan ng karagdagang tulong ng Amerika para sa modernization ng kagamitan ng sandatahang lakas ng Pilipinas.
Tignan natin kung anong mangyayari sa mga susunod na taon. Pero yung initial na grant ay nandiyan na yan. Yung mga susunod na lang, na kung meron man, no? Kung ito yung mapapatuloy. Kung ano ang mangyayari after January, hindi ko alam. Pero kumpiyansado pa rin ako dahil pareho naman ang mga interest natin, hindi nagbabago yan.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!